Puno na daw kasi ang salop, kaya kailangan na daw na kalusin. <laughs> Sabi ng kampo ni Digong. Kung matatandaan niyo po, sa House hearing, tinawag na Lord of all Drug Lords ni former Senator Trillanes si Digong. Kaya sa puntong yan, pwede talagang kasuhan daw ng perjury ni Digong si Trillanes, lalo na naka-under oath pareho, or si Trillanes, Senator Trillanes. Walang immunity dahil hindi na daw ito senador. Pero bakit tila walang lakas na loob na magsampa ng kaso si Digong? Ito po ay matagal ng katanungan ng mga kababayan natin. Sa dinami-dami ng ipinaglalaban ni Senator Trillanes, former Senator Trillanes, nagsampa na rin niya ng kung ilang beses ng kaso laban kay Digong. Madali, madali kung titignan natin sa punto na nasa power etong si Digong noong mga panahon na yon, madali niyang kasuhan si Trillanes, Senator Trillanes, pero hindi daw niya ginawa. Bakit? Dahil alam niya daw na machi-checkmate siya, etong si Digong. Pero ngayon, ito po ang pinaka-latest na balita kasi sabi ng isang alipores ni Digong, puno na nga daw ang salop. Trillanes, kailangan na daw na sampulan. Pero ang narinig natin na pwede niyang isampang kaso kay Trillanes ni Digong ay libel case. So sige. <laughs> Libel. Parang ang dami ng kinaharap na kaso itong si Trillanes na libel, ano ho. Pero parang wala naman masyadong, wala tayong natatandaan na nag-prosper, wala tayong natatandaan na napahamak, nalagay sa alanganin itong si Senator Trillanes dahil sa kasong libel. So titignan natin kung totoo man ito, ay maganda para magkaalaman na nga. Ano ho, dahil maraming mauungkat sa mga ganyang sitwasyon na sampahan ng kaso. Marami talagang dapat ungkatin ang korte sa sitwasyong yan. Sabi ito, tama na, sobra na, ito marahil ang nasa isipan daw na itong si Digong hinggil sa umano'y paninirang puri ni dating Senator Antonio Trillanes. Kung babalikan natin, nasa pwesto si Digong ng mahabang panahon at nung siya ay presidente, alam natin kung ano yung mga hakbang na ginawa ni Senator Trillanes. Pero walang aksyon na ginawa si Digong. Dahil yun nga, mukhang siya ang malalagay sa alanganin pag nagkataon. Kaya hindi niya mapatol-patulan <laughs> etong si former Senator Trillanes. So ngayon, nawala sa power etong si Digong. Ngayon naman, kuno, nagkalakas loob na harapin si Trillanes.
At sampahan nga ng kaso. Ano ang mangyayari? Ito ba ay pautot lang na itong si Salvador Panelo? Alam naman natin. Yung term niya na puno na daw, punong-puno na daw ang presidente kay Senator, former Senator Trillanes. Buti naman, buti naman pikong-pikon na kayo dahil hindi kayo tatantanan ng isang Senator Trillanes. Hindi yan sumusuong sa laban ng walang armas. Good luck.